Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na may nadiskubre ang mga researchers na kung malalaman ng publiko ay talaga namang gugulat sa mundo? Kaya mula sa nabawing yaman mula sa mga Nazi hanggang sa lugar na sinasabing tirahan ni Adan at Eva, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang nadiskubre ng mga eksperto sa ating planeta. Kaya't kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Ginto mula sa World War II. Hindi natin maitatanggi ng isa sa pinakapangarap ng bawat isa sa atin na mahukay ay ang mga mamahaling mga bagay gaya na lamang ng ginto na talaga namang posibleng magdala sa atin ng marangyang buhay. Kaya't noong madiskubre ng mga sundalo ng bansang Amerika ang nakatagong yaman ng Nazi, ay labis na lamang ang kanilang tuwa. Ang nakatagong yaman ng Nazi ay nadiskubre ng mga sundalo matapos itong sabihin sa kanila ng mga inalipin ng mga Nazi kung saan matapos nilang pasukin ang minahan na sinasabing naglalaman ng yaman ay labis na lamang ang kanilang saya matapos nilang mahukay ang napakadaming mga bar ng ginto. Patapos na ang ikalawang digmaang pandaigdig noong nahukay nila ang mga gintong ito, kaya naman doble na lamang talaga ang dapat nilang ipagdiwang. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number 9, Kagamitan ng Mangkukulam. Paano kung sabihin ko sa'yo na may nadiskubre ang mga archaeologists sa Pompeii na posibleng maging patunay na totoo ang mahika? Ito ay ang iba't ibang mga kakaibang bagay na hanggang sa kasalukuyan ay pinag-aaralan pa din ng mga eksperto dulot na hindi pa din nila matukoy kung ano nga ba ang mga ito. Pero ang nakakasiguro sila ay kagamitan ito ng mga babae sa Pompeii noong sinaunang panahon, kung saan ang pinakapopular na teorya ay ang paniniwala na ginagamit ito ng mga babae sa mga ritual para magkatotoo ang kanilang mga kahilingan. Ngunit dahil ang Pompeii ay matagal nang nabaon ng mga abo dulot ng pagsabog ng bulkan, ay nahihirapan ng mga ekspertong patunayan kung totoo nga ba ang teoryang ito o hindi. Number 8, Sinakripisyong mga bata. Alam mo ba na noong unang panahon ay talaga namang may kakaibang tradisyon ang mga taga-bansang Peru kung saan ayon sa kanilang kasaysayan ay madalas nagkakaroon sila ng mga ritual kung saan sinasakripisyo nila ang madaming mga bata. Dahil sa kulturang ito ay talaga namang madami ang posibleng mahukay na bangkay ng mga bata sa bansa, kaya't noong mahukay ng mga eksperto ang kalansay ng lagpas 170 minor de edad ay hindi na sila nagtaka pa. Pero laking gulat na lamang nila ng kanilang malaman na ang mga bangkay na ito ay nagmula pa sa iba't ibang mga lahi. Sinasabing ginagawa ang pagsasakripisyong ito sa tuwing mayroong malakas na ulan kung saan humihiling sila sa kanilang Diyos na pahinain at pakulimlimin ng bagyo at ang pag-ulan.
Number 7. Pinakamatandang guhit. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa ang mga sinaunang tao ay kaya nang gumuhit ng mahuhusay ng mga larawan? Ang mga sinaunang guhit na ito ay natagpuan ng mga archaeology sa kuweba ng Timog Afrika kung saan talaga namang nagulat sila matapos nilang madiskubre ang mga drawing na ginawa ng mga sinaunang tao kung saan pinapakita nito kung paano ang pamumuhay noong unang panahon. Dahil din sa matagal nang nakasarado ang kuweba at kamakailan lamang nabuksan ay sobrang na-preserve ang mga sining na ito kaya't perpekto pa din ang kalagayan nito kahit na sinasabing 70,000 taon nang nakararaan ng iguhit ito, kung kaya't tinagurian din itong pinakamatandang drawing sa mundo. Number 6. Kakaibang tradisyon ng Aztecs. Kung ang mga Peruvians o mga taga-Peru ay merong kakaibang tradisyon na pagsasakripisyo ng kabataan, ay tila ba hindi magpapatalo ang mga Aztecs kung saan meron silang hindi kapani-paniwalang tradisyon na talaga namang gumulat sa mga eksperto. Ang tradisyon na ito ay ang kanilang paggamit ng bungo ng kanilang mga kaaway at ilang mga nasakripisyo kung saan ginagawa nila itong disenyo sa kanilang mga pader. Dahil na rin sa paniniwala nilang magiging dahilan ito para matakot ang kanilang mga kalaban kung makikita nila ang mga bungo. Hindi din naman natin masisisi ang mga kalaban kung sila ay matatakot sa kakaibang disenyo ng mga Aztecs. Dulot na talaga namang nakakatakot at nakakapanindig balahibo kahit makita mo pa lamang ang mga ito. Number 5. Sinaunang itlog. Nakaamoy ka na ba ng bulok na itlog? Paano kung sabihin ko sa iyo na may nadiskubre ang mga eksperto na itlog sa bansang England na sinasabing nagmula pa 1,700 taon na ang nakararaan? Ito ay ang mga itlog na nahukay ng mga eksperto sa isang lokasyon na sinasabing tinuluyan ng mga sinaunang Romano noong unang panahon habang sinasakop nila ang bansang England. Labis na lamang talaga ang tuwa ng mga researchers matapos nilang matuklasan ang lumang itlog na ito. Ngunit nagkaroon ng aksidente kung saan nabasag ang isa sa mga ito na naging dahilan para lumabas din ng masangsang na amoy ng bulok na itlog. Sobrang umalingasaw ang amoy ng bulok na itlog kung kaya't may isa pang ang researchers na kinailangang lumayo para lamang sumuka dahil ayon sa kanila ay walang tao ang kayang tiisin ang baho nito. Number 4. Sacsayhuaman. Ang isa sa pinakamisteryosong gusali sa mundo ay ang Sacsayhuaman na hanggang sa kasalukuyan ay pinagdedebatihan pa din kung paano nga ba ginawa. Dulot na kahit noong 15th century pa lamang ito ay pinatayo ay talaga namang nakamamangha ang pagkakadisenyo at pagkakagawa dito.
Ang Sacsayhuaman ay isang lugar para sa seremonya ng mga taga-Peru kung saan ginagamit nila ito para magdasal sa Diyos ng araw. At dahil kilala ang mga Peruvians sa kanilang kakaibang mga tradisyon ay dapat mong malaman na nagsasakripisyo din sila ng mga tao sa lugar na ito. Napakamisteryoso din ng Sacsayhuaman kung saan hindi lang ang tanong kung paano ito nagawa at nadala ang mga bato sa lugar kundi pati na rin kung paano naisipan ng mga sinaunang tao ang ganitong disenyo, kung saan sobrang sikip ng pagitan ng mga batong ginamit kung kaya't sinasabi na kahit pa ang papel ay hindi kayang isuksok sa pagitan ng mga ito. Number 3, Tollund Man. Sigurado ako na ang isa sa pinakaayaw nating mangyari sa ating katawan matapos tayong mamatay ay ang malibing na lamang ito sa putikan na nangyari sa Tollund Man na nadiskubre sa bansang Denmark noong 1950, kung saan dahil sa putik na naglibing sa kanya ay sobrang na-preserve ang kanyang katawan, kaya't kahit pa humigit kumulang 1,500 taon nang nakalilipas ng kanyang kamatayan ay buong buo pa din ang kanyang katawan at kitang-kita pa din ang kanyang mukha. Labis na nga lang talaga ang pagkakapreserve sa Tollund Man matapos siyang mamatay, kung kaya't kahit pa noong inimbestiga ng laman ng kanyang tiyan ay napagalaman din kung ano ang kanyang huling kinain bago siya namatay. Number 2, Mexican Stoneheads. Sigurado akong pamilyar na tayo sa mga ulo na gawa sa bato sa Easter Island. Pero alam mo ba na may mga ganito ding bagay na matatagpuan sa Mexico? Ito ay ang 17 na Olmec Colossal Heads na sinasabing may laki na mula sa 1 metro hanggang sa 3.5 meters. Kung kaya't mas malaki pa sa mga tao ang ilan sa mga ito. At hindi lamang Stoneheads ang kakaibang nadiskubre sa Mexico dahil may nahukay din ng mga eksperto na sementeryo na sinasabing pinaglibingan ng mga tao libo-libong taon na ang nakararaan. Ngunit ang talaga namang kakaiba sa sementeryong ito ay ang bungo ng mga taong inilibing dito ay binabalot upang magmukhang alien na sinasabing tradisyon ng mga taga-Mexico noong unang panahon. Ngunit sa kasalukuyan ay hindi maipaliwanag kung bakit nila ginagawa ang tradisyon na ito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ng larawan na ito na sinasabing posibleng isang imahe na nagpapakita ng pinagmulan ng mga tao. Nakadiskubre kasi ang isang scientist ng madaming mga malalaking itlog sa ilalim ng karagatan at matapos niya itong pag-aralan ay nadiskubre niyang may mga buto ng kakaibang nilalang sa loob nito na tila ba hugis ng tao. Kung kaya't sinasabi niya na posibleng nagmula ang mga tao sa itlog noong unang panahon. Kaya't ang larawan na ito ay nagpapakita kung saan nagmula ang mga tao. Madami mang mga scientist ang kumontra sa teorya na ito ay hindi pa din maipagkakaila ang dambuhalang itlog na nadiskubre at ang posibilidad na totoo ngang nagmula ang mga tao sa itlog. Number 1, Gobekli Tepe.
Kung nanaisip mong makatuklas ng talaga namang kakaiba at makasaysayang mga bagay, ay wala na sigurong mas maganda pang lugar kaysa sa Gobekli Tepe na paborito ng mga archaeologists, dulot na napakadaming posibleng matagpuan at madiskubre dito. Ang Gobekli Tepe ay ginawa pa 12,000 taon na ang nakararaan at dahil sa magandang klima ng bansang Turkey kung saan ito nakatayo ay sobrang na-preserve ang lugar na ito, kaya't hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa din itong buo. At dahil sobrang makasaysayan ng lugar ay sigurado akong madaming mga bagay ang posibleng madiskubre dito, kagaya na lamang ng teorya ng mga eksperto na posibleng ito ang naging lugar kung saan nakatayo ang Garden of Eden. Ngunit dahil sobrang laki ng lugar ay kinakailangan pa ng mas malawak na pag-aaral dito, kung saan sinasabi na kakailanganin ng libo-libong mga eksperto sa pag-iimbestiga. At yan ang bumabaw para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakalawak at misteryoso ng ating daigdig, kung saan napakadami pa nating bagay na posibleng madiskubre dito. Kaya't dapat laging bukas ang ating isip dahil posibleng ang kasunod na madiskubre ng mga eksperto ay talaga namang babago sa buhay ng madaming mga tao. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito ang gusto mong makita ng malapitan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.